Teman-teman Pageant Empire, terima kasih kalian sudah nyamperin Nova ke Miss Grand International. Seneng banget.
National Director ng Indonesia na si Ivan Gunawan. INIRAPAN nga ba si CJ OPIAZA nang lumaban ito sa National Costume Competition ng Miss Grand International kagabi? Usap-usapan ngayon sa social media ang naging reaksyon ng National Director ng Indonesia na si Ivan Gunawan, kung saan makikitang itinaas raw nito ang kanyang mga kilay nang lumabas na ng stage at rumampa na ang pambato ng Philippines na si CJ OPIAZA sa National Costume Competition. Makikita pa nga sa video ng pagrampa ni CJ OPIAZA ng kanyang pasabog na national costume na napa-chin up nga si Ivan Gunawan at makikitang itinaas nito ang kanyang mga kilay habang nakatingin kay CJ OPIAZA. Hindi raw ito nagustuhan ng mga Pinoy pageant fans dahil tila lantaran daw niyang ipinakita na hindi talaga niya gusto ang Philippines na manalo. Mahigpit kasi ngayon ang kompetisyon sa pagitan ng Pinoy pageant fans at Indonesian pageant fans. Ito ay matapos ang pagkakapanalo ng Indonesia sa katatapos lamang na Miss Cosmo. Say pa nga ng mga Indonesian pageant fans, Indonesia na raw ngayon ang bagong powerhouse beauty pageant country at hindi na Philippines. Kampante rin daw si Ivan Gunawan na ang pambato nilang si Miss Grand Indonesia ang kokoronahang Miss Grand International 2024 dahil nakuha nito ang number 1 spot sa botohan para sa Country Power of the Year ng Miss Grand International 2024, kung saan ayon nga sa pinaka-latest update sa botohan ay pang-apat lang ang Pilipinas. At ayon kay Ivan Gunawan, close na close rin daw sila ni Nawat Itsaragrisil. Bilang patotoo nito, base sa Instagram story ni Nawat kagabi sa National Costume Competition, makikitang tanging si Ivan Gunawan lang ang tinag niya sa kanyang IG story nang rumampa na nga si Indonesia sa national costume. So friends nga talaga sila. Kaugnay nito, niresbakan at binembang naman ng mga ilang Pinoy pageant fans si Ivan Gunawan at ang pambato nito sa Miss Grand na si Indonesia dahil sa tila pag-irap daw nito kay CJ OPIAZA. Say ng ilang mga Pinoy pageant fans, mukhang magiging cooking show na naman daw ngayon ng MGI at mukhang lulutuin raw ito para sa Indonesia. Makikita pa nga sa Instagram post ni Ivan Gunawan ngayong araw na pinasalamatan nito ang Miss Grand International dahil sa pagiging parte na raw niya ngayon ng MGI family ni Nawat. Narito naman ang ilan sa mga komento at reaksyon ng mga netizens kay Ivan Gunawan at kay Miss Indonesia. Say pa ng isang netizen, Dapat ngayon na mismo na kunin ng Indonesia ang MGI crown. Huwag na nilang patagalin. Kumilos na sila agad-agad. Say naman ng isa pang netizen, "Sige po, pakikuha niyo na corona, huwag na paabutin sa coronation." Say naman ng isa pang netizen, "Cooking show is waving." Say naman ng isa pang netizen, "Confident dahil may bayad?" Say naman ng isa pang netizen, "Malakas kutob ko na ibibigay kay Indonesia ang crown this year dahil sunod-sunod na rin ang pagkakapanalo nila." Say naman ng isa pang netizen, <laughs> "Wala na pala corona, nasa kanila na daw." Say naman ng isa pang netizen, "Ambisyosang baboy." Say naman ng isa pang netizen, "Yung bakla na uhaw sa pageant na umiiksena sa mga videos na feeling candidates na tabababoy naman." May isang netizen naman na nagsabi na hindi naman imposible, may laban yung alaga niya, isa pa top contender, tapos may napatunayan pa si Ivan kesa sa powerhouse kuno na never naman nanalo sa MGI. Ayan, anong say mo dito? Base sa napanood mo, base sa naging reaksyon ni Ivan Gunawan sa performance ni CJ OPIAZA sa national costume, tinarayan o inirapan nga ba niya si CJ OPIAZA? At anong say mo na Indonesia raw ngayon ang mananalo at kokoronahan sa MGI this year?